Hapon din sa inyo lahat. Salamat at nandito kayo. Ito ang nangyayari sa atin, sa mundo natin ngayon. Marami na sakuna dumarating. Dahil ang sakuna ito, kasi may nagtanong sa akin, kailangan natin ng basbas ng Diyos. Tinanong ko naman sa Diyos, Ama, pwede daw basbasan ko ang nangyayari sa amin. Ang sabi ng Ama, hindi galing sa akin yan. Walang basbas ako ang darating mga sakuna. Kung hiling ninyo ang basbas ang bawat isa sa inyo, humiling kayo sa Kanya, Siya ang magbabasbas sa inyo. Huwag kayo humiling sa lahat. Marami hindi naniwala sa Kanya, marami halos wala na ang respeto ang bawat isa. Ang kailangan ng Diyos, bawat isa may respeto. Hindi naman ako, sabi ng Diyos, hindi naman ako nagbigay sa inyo ng kapahamakan. Dahil binigyan ko kayo ng buhay at lahat ang nangyari sa inyo, galing sa inyo. Kayo rin ang nagpapahamak sa sarili ninyo. Kailangan ninyo, kung gusto ninyo at hiling kayo ng basbas, humiling kayo sa Kanya. Siya mismo ang magbabasbas sa iyo. Kanya-kanya tayo magbibigay ng hiling sa Kanya. Dahil siya ang Diyos, siya ang Ama, kailangan magbalik loob tayo sa Kanya. Hindi yun magbasbasan natin sila lahat. Dahil ang mayroong mga iba, ay, lakas mo pa yan ng bagyo, lakas mo pa yan, dadalan mo pa yan. At isang lugar may kalaban, doon mo ibagsak, yan ang mali. O sasabi ng Ama, di ko kailangan ang basbas sa lahat. Kung sino man ang naniniwala sa Kanya at humiling sa Kanya, yun lang ang basbasan niya. Dahil paano ko sila babasbasan kung sila hindi na rin ako kasi hindi nila naman ako nakilala nila, nakalimutan nila na ako ang nagbigay ng inilang at hirap sa kanila, ang nagbigay ng buhay sa kanila. Kayo ba, kung kayo ang Diyos, dapat niyo babasbasan ang mga tao hindi nakikilala sa iyo? Halimbawa, kayo ay Diyos, humiling ka na ibasbas sa lahat. Yung mga babasbasan na lahat, marami hindi sumusunod sa Kanya, marami walang tumanggap sa Kanya. Kailangan mababasbasan ay hindi.
Oh, ang sabi ng Diyos, ang tunay mo basbas, ang hiling niyo basbasan at kaligtasan, ako, ang sabi ng Diyos, ako, kung kayo ay tinanggap mo ako. Kung di mo ako tinanggap, paano kita tatanggapin babasbasan? Marami mga anghel, binulong ko sa kanila ang mga bantay. Kung sino man ang mga tumawag sa aking pangalan, kung sila ay totoo, huwag mo silang mapahamak, bantayan mo sila. Oras sila mapahamak at parurusahan kita, mga anghel at mga alagad ko. Pero sa pangalan ni Jesus ang tawag ninyo, may nagbabantay sa inyo, mga anghel. Binilin niya yan sa mga anghel. Pero walang basbas, kung anong nangyari sa kunito, walang basbas, hindi galing sa kanya. Ang sa kanya ay pag-ibig. Kung sabi ng Diyos, kung gusto mo himala, maniwala ka, may Diyos pa rin. Kakapitan niya, may Diyos pa rin at malalapitan ninyo. Yun ang himala. Kung walang himala, walang maniwala. Dahil mas mahigit ka pa sa Diyos. Paano ang Diyos lalapit sa iyo kung ikaw ay magtag-usig, taga-husga? Hindi nyo alam ang iyong pag-usig mo, siya rin ang magpapahamak sa iyo. Kailangan ninyo mag-unay-hunay bago kayo mag-usig sa mga kapara ninyo tao. Dahil ang sabi ng Diyos, huwag niyo sayangin ang panahon nandito kayo sa lupa. Isagana niyo sa pag-ibig ang dala ninyo, ako ay nasa inyo. Huwag niyo gamitin aking pangalan at tag-usig kayo, taghusga kayo, tagalait kayo. Wala ako sa inyo, ang pangalan ko ang dala-dala ninyo. Kailangan kung dala niyo si Jesus, ay kailangan marunong kayo magkumbaba, marunong kayo magrespeto, marunong kayo sa mataong gawa, kasi ang Diyos ay nasa inyo. Kung kayo ay nangusig at nanguhusga, ay wala ang Diyos sa inyo. Dahil ang Diyos, anak tayo ng Diyos kung tatanggapin natin siya. Kung hindi natin tatanggapin, paano mo masasabi, anak tayo ng Diyos, hinirang tayo ng Diyos? Saan ka pinanggalingan? Dahil lahat ang natututo mo, lahat ang hiniling mo ay natupad dahil yun ang himala ng Diyos binigay sa inyo. Tama, hindi?
Tama po.
Bata ka, magtrabaho ka, Lord, paspasan mo po ako, gusto ko po makakatrabaho, Lord, paspasan mo po ako, gusto ko pumasa Bigyan mo ako ng isang himala. Sa paniwala ninyo, Diyos pa rin ang gumagawa ng paraan kung paano nyo kayo maging tagumpay. Dahil kung wala sa Diyos, wala tayong malalapitan, wala tayong hilingan, dahil tayo at mas mahigit pa tayo sa Diyos. Dahil ang tawag mo sa iyo, makasarili, hindi mo alam kung sino naghirang sa iyo, sino ang naglikha sa iyo. Bakit? Makasarili ka, di mo alam ang lahat ng bagay dito. Pagsamantala, iniram lang natin sa Diyos. Amen? So, mas mapalad tayo ang mangyayari ito sa linggo ito. Pag-ibig ang iral natin. Tama na ang ating gawain na hindi maganda dahil may paglalagyan tayo. Tama yun sinabi mo sa akin, nanay. Kung paano, kung mga bata at paano ang paglilinis ng mundo natin, hindi na tao, ang banal na Espiritu pababa, siya nang gagawa ng paraan. Dahil walang iba maglilinis sa mundo natin kung hindi ang banal na Espiritu. Dahil ang banal na Espiritu, kahit sino sa inyo, kahit may katungkulan kayo, kung nagsalita ang banal na Espiritu, wala kayong magagawa dahil siya ang Diyos. Hanggang umiyak na lang kayo, hanggang pagsisisi nyo, kung di pa kayo magbago, pagdating ng orasyon, doon na kayo lilitisin niya, doon na rin kayo at bibigyan kayo paglalagyan. Dahil lahat tayo, may kanya-kanya tayo ng paglalagyan ng Diyos. Puso maraming bilog yan sa gitna. Yung bilog yan, kung masama ka, pumatay ka ng tao, lahat kayo mapamatay sa tao, magsama-sama kayo. Kung kayo ay sinungaling, lahat ang mga sinungaling, magsama-sama kayo. Kung kayo ay magnanakaw, lahat ang magnanakaw, magsama-sama kayo. Dahil kung nakita mo yung sarili mo sa kanya, siya makikita niya ang sarili niya sa iyo. Nakikita niyo ang gawain ninyo. Dahil lahat kayo ilalagay ng Diyos na sa isang lugar dahil sa ugali ninyo parehas-parehas, parehas na rin ang lugar ninyo. Doon niyo maiisip, ganito pala ang ginawa ko. Pumapatay ka, kapwa mo pumapatay, magsama-sama rin kayo lahat. Doon niyo makikita ang gawain mo, ang gawain niya. Makikita kayo, doon niyo kayo iiyak. Bakit ganito ang nangyari? Masama pala ang aking ginawa. Huli ng lahat. Puro kailangan habang may panahon pa, pagbago na. Huwag natin iral, pagkagayabangan natin dahil ang lahat yan may panahon na paglilitis ng Diyos.
Dahil bilang araw, wala maging tagumpay ang masama. Walang anuman, sinuman tayo maging tagumpay kung tayong gagawa ng masama. Amen? Dahil ang Diyos ay pag-ibig. Dahil ang sakuna ito, ang sabi ng ano, huwag kang lumabas kung ako ay hiniling mo, huwag kang lumingon, kabila, kabila, lumingin ko lang sa akin. Kung dumating ang sakuna, magdasal ka, humiling ka sa akin, ako ay nasa iyo. Lahat ng bagay, huwag kang lumabas. Basta humiling ka sa iyo, kumain ka, sa kwarto ka, sa bahay mo, huwag kang lumabas. Pagtapos ng sakuna, doon na kayo lumabas. Kung humiling ka sa Kanya, kung lumabas kayo at humiling ka sa Kanya, andyan na ang yero, andyan na ang puno, lahat, paano kayo maliligtas kung kayo usisero din at hindi ka mapakali sa bahay, sino nagbibigay ng kapahamakan kung hindi rin kayo? Kailangan, sabi ng Diyos, tumahimik ka, magdiyan ka sa kwarto mo, magdasal ka, paghinto ng bagyo, pagdating, maghinto ng mga hangin, at doon na kayo lumabas. Doon nyo makikita, dapat nyo makita. Huwag kayo maging sugod na sugod, wala rin kayo magawa pagdating ng mga sakuna. Grabe ng sakuna ngayon. Hindi lang signal number 1, signal number 2. Hanggang pataas ng pataas na yan dahil sa ugali ng tao, kanya-kanya na ang bawat ugali, ang bawat isa sa atin dito. Di na tayo marunong pagkumbaba. Ilan lang, hindi lahat. Lalo nagpapatasan tayo, kung may narinig tayo at hindi natin alam ano ang simulain, susunod tayo, isa na rin tayo sa kanila. Siyasatin niyo muna bago kayo naniniwala para hindi rin kayo makakasala. Dahil kung sugod na sugod kayo, kung ano narinig niyo, kung hindi niyo nakita sa dalawang mata niyo, huwag kayo maniniwala. Dahil siyasatin mo muna bago mo sika, bago mo at ikaw ay naniniwala. Sabi ng Diyos, ang paniniwala, siyasatin mo muna kung ano ang simula, andoon ang paniwala mo, makukuha mo hanggang sa huli, ang simula hanggang diin, makikita mo kung ano ay sala ay wala, ikaw mismo ang mag-uusig sa kanya, ikaw mismo ay masasabi mo, totoo ba o hindi. So kailangan ng batas ng Diyos ay tira natin ay pag-ibig. Halimbawa kayo, nandito kayo, hindi ako napagaling ang Diyos.
Wala akong kapangyarihan kung hindi ang Diyos. Hindi ako nagsalita dito kung hindi galing sa Diyos. Diyos pa rin ang simulain ko. Diyos pa rin ang pinaglilingkuran ko. Pati kayo pinaglilingkuran ko. Dahil ako, wala akong kapangyarihan kung hindi ako'y humiling sa Kanya. Kung hindi sa Kanya, wala ako sa mundo ito. Dahil ang mundo natin ang tunay na sa langit. Binawalan tayo dito para magbago. Huwag niyo iralin, sayang ang panahon. Kung di ka magbago dito, di mo alam kung saan kayo patutungo. Dahil pagsamantala lang tayo, kailan lang tayo dito titira, hindi tayo tatagal dito. Gusto ng Diyos, babawiin tayo muli patungo sa Kanya. Dahil siya ang tunay natin kaligtasan. Amen? Sabi ng Diyos, maraming pangalan. Ang pangalan ko ay dala-dala nila. Maraming sekta, maraming religion. Sa pangalan ko naman ang dala nila. Bakit hindi sila nagkakasundo? Di ba? Ang pangalan ng Diyos ay pag-ibig. Bakit sabi nila, kami ang ligtas? Sabi sa kabila, siya ang ligtas. Isa naman ang Diyos. Sabi ng Diyos, anak ko kayo lahat. Bakit ko kayo di ililigtas? Paano ko kayo ililigtas? Pati kayo mismo, di nagkakasundo. Sino ba ang talagang Diyos ninyo? Bakit padala ninyo ang pangalan ni Jesus? Sa pangalan ni Jesus Christ. Hindi ba ang ako ay nagtubos? Ako rin ang tutubos sa inyo. Basta importante, magbago kayo. Dahil ang dala-dala ko ay pag-ibig, kailangan ko dala-dala ninyo rin ang pag-ibig. Ang pag-ibig ang siyang magwawagi sa lahat. Sa pangalan ni Jesus, walang religion kung isa lang ang tagaligtas natin. Kailangan magbabago na tayo. Ang liwanag ng Diyos, dapat magliwanag na tayo. Walang religion, samahan lang yan. Dahil samahan lang yan, isang tagatanggol natin, isang tagaligtas natin. Paano natin tayo ay magliligtas kung di tayo marunong magkumbaba? Paano ang tanong ama, anak, ibang religion mo ay akong dala mo. Anak, iba rin ang religion mo, ako rin ang dala-dala mo. Anak, bakit iba ang religion mo? Ako pa rin ang dala. Bakit hindi kayo magkakasundo? Ano ba ang dahilan? Dahil ang tunay tagaligtas ninyo, yung tinatawag ninyo Bakit ba? Ang sabi ng isa, kami ang totoo. Ang sabi ng isa, kami ang totoo. Wala pang totoo sa inyo, sa ugali niyo, ay bagsak na kayo kung Jesus. Dahil kung ikaw ay totoo, kung kaharap mo na ang Diyos, ang Diyos mismo, bawat isa sa atin, haharap tayo. Kung tayo haharap, sabi niya, ligtas ka anak, ligtas ka dahil siya ang tagausig, ang tagahusga, siya ang mamimili sa ating lahat. Amen? Tama ba? Hindi. Por eso, ang lahat ng bagay natin, magkasundo na tayo, kailangan natin magbalik loob sa Diyos. Walang relihiyon, isang paniwala ang tagaligtas, ang dala natin ay pag-ibig. Ang pag-ibig ang siyang magwawagi sa lahat. May himala, may paniwala. Kung walang paniwala, wala ang Diyos sa iyo. Paano mapapakita ang Diyos kung di siya maghimala? Dahil kailangan ninyo maniwala para may kayong himala. Amen? Ito po ang basbas sa inyo. Sa pangalan ni Jesus, sa Kanya na salita, ang pagbabago ng lahat. O, tandaan ninyo, kung walang himala, walang paniwala. Kahit anuman ng bagay, humiling ka sa Kanya. Kung kayo ay gumaling at kayo ay dumating ang inyong nakahilingan, ang tawag doon ay himala. Amen? Yun ang sabi ng Diyos, ang mensahe ng Diyos sa akin para sa inyong lahat. Sa pangalan ni Jesus. Siya ang liwanag ng lahat. Amen? O, tingnan mo ha. Kahit hindi tayo nagbabasa ng Biblia, ang salita natin galing sa Diyos. Ang Diyos mismo. At nagpagamit ako sa Kanya dahil sa Kanya lahat ang mga sinasabi niya, pakinggan ninyo kung tama ba o hindi. Ano sa tingin ninyo ba? Ang sinabi na ba ang mensahe ay tama o hindi? Oh, yun, kung ganun, magtanong kayo at sasagutin ko kayo. Meron ba gusto magtanong? Hintayin natin yung isa para makabasbas ang lahat. Gusto niyo magtanong?
Di ba? Masaya. Kailangan totoo tayo. Huwag na tayo magplastik-plastikan. Huwag tayo kunyari-kunyari. Yun din ang magpapahamak sa ating lahat. Dahil ang Diyos, wala makakatakot sa mga ugali natin. Minamatyagan tayo ng Diyos. Amen? So, kailangan natin magbalik loob sa Kanya. Kung anuman ang bagay ay hilingin nila, hilingin ninyo, kung may dumating sa inyo, isang himala na yun. Siya ang tunay himala. Humingi ka ng anak, Lord, basbasan niyo po ako. Lord, bigyan mo ako ng apo. Mamaya dumating yung apo. Di ba isang himala din yun? Lord, bigyan mo ako ng trabaho. Bigyan niyo po ako makakataas sa posisyon ko. Dumating yung oras, may posisyon ka at tinaas. Isang himala din yun. Dahil gawa ng Diyos yun. Huwag natin sayangin kung ano man ang bagay. Di natin dapat pakialaman yung tao ay kailangan natin magbago. Yun lang ang aking sasabihin sa pangalan ni Jesus na bilang Ama ang tagaligtas. Amen?
Amen.
Palakpakan natin si Jesus, dakilang Ama natin. Hello! Hello, baby! Thank you. Yung tunog yun nasa Biblia din. Dahil ang lahat yan, maraming salamat sa inyo at nanonood. Lahat kayo po at pangalan ni Jesus ang dakila nating Ama tagaligtas. Maraming salamat sa linggo ngayon. Yung kunting aral binigay ng Diyos sa atin, isipin natin para makakabuti sa atin, gawin natin para iligtas tayo ng Diyos. Amen? Sa pangalan ni Jesus, mabuhay kayo, mabuhay ang Maykapal, mabuhay, mabuhay tayong lahat at mabuhay si Jesus.
Amen. Amen.
Amen. Palakpakan natin. Magandang hapon ulit sa inyo lahat.
Magandang hapon din po. Maraming salamat and God bless sa inyong lahat and a blessed Sunday. Yan, at naway nasa mabuting kalagayan tayo lahat at tayo ay lamang natutunan sa salita ng Diyos. Maraming salamat and God bless. And shout out kay Madam Myrna Guevara Trinidad. Thanks po sa pagpunta, Madam, at sa lahat ng Thank you, thank you, and God bless.